Hindi man kailanman naging bahagi ng kanilang pisikal na katawan, hindi naging hadlang kay Nora Aunor ang kawalan ng dugong ugnayan upang magmahal ng buo, taimtim at walang kapalit. Ang kanyang pagiging ina ay hindi nasukat sa dami ng panahong siya ay nagbuntis, kundi sa lawak ng kanyang puso na handang umaruga, tumanggap at magtaguyod para sa mga batang nangangailangan ng tahanan at pagmamahal. Isa siyang ilaw na hindi lamang para sa kanyang sariling anak na si Ian De Leon, kundi maging sa mga anak na pinili niyang mahalin sa pamamagitan ng pag-aampon, sina Lotlot, Matet, Kiko at Kenneth. Sa panayam ng Kapuso Mo Jessica Soho, habang nakaburol si Nora sa Heritage Park sa Taguig City, muling naungkat ang malalim at maselang kwento ng kanyang pagiging ina, hindi sa biolohikal na paraan, kundi sa mas malawak, mas makatao, at mas dakilang kahulugan. Habang iniisa-isa ng kanyang mga anak ang kanilang mga alaala kay Ate Guy, hindi maikakaila ang emosyon, ang luha, at higit sa lahat, ang lalim ng koneksyon na bumuo sa kanilang pagkatao. Sa kanilang mga kwento, lumitaw ang imahe ng isang ina na hindi nagkulang sa pag-aaruga at pagmamahal. Isang ina na kailanmay hindi ipinaramdam na sila ay iba, na sila ay mga ampon. Sa mga salaysay ni Lotlot at Matet, isa lang ang malinaw. Kahit kailan ay hindi sila pinaramdam na hindi sila kadugo. Sa halip, pinalaki sila na may dignidad, na may paggalang sa sarili, at higit sa lahat, na may tiwala na sila ay minamahal ng buo ng isang ina na tinitingala ng buong bayan. Sa mata ni Nora Aunor, walang pagkakaiba si Ian sa kanyang mga ampon. Lahat sila ay kanyang anak, walang labis, walang kulang. Ayon sa kwento ng magkakapatid, nalaman lamang nila na sila ay ampon mula sa kanilang mga kasambahay, hindi mula sa mismong bibig ni Nora. Hindi dahil may itinatago, kundi dahil para kay Nora, hindi ito kailangang banggitin. Para sa kanya, walang saysay ang mga teknikalidad ng dugo kung ang puso naman ay tumitibok ng wagas at dalisay na pagmamahal. Isa itong mapanlikhang pananaw sa pagiging magulang at isang napakalalim na pagsasabuhay ng konsepto ng pamilya. Isa sa mga napakapayak ngunit makapangyarihang pahayag ni Nora noon ay, dinadala po sila sa bahay, yung mga tao, lalo na yung mga bata na dinadala sa iyo, magigilty ka kung hindi mo tatanggapin. Sa panahong marami ang naghahanap ng dahilan upang umiwas, siya naman ay naghanap ng dahilan upang yakapin. Sa panahong ang karamihan ay naglalagay ng hangganan sa pagtulong, si Nora ay nagbukas ng pintuan. Para sa kanya, hindi niya kayang talikuran ang batang lumalapit at umaasang may matatawag na tahanan. Hindi siya perpektong ina.
Tulad ng sino mang tao, may mga pagkakamali rin siyang nagawa. May mga panahong maaaring siya'y hindi nakasama ng kanyang mga anak gaya ng inaasahan. Ngunit sa kabuuan ng kanyang buhay, ipinakita niya na ang pagiging magulang ay hindi isang titulo kundi isang tungkulin, isang desisyon na magmahal kahit walang obligasyon, isang panata na magbigay kahit hindi hinihingi, at isang pangakong mananatili kahit gaano pa kalayo o kahirap ang daan. Sa birong binitiwan ni Lotlot, "Ampon ba tayo? Hindi naman, ah! Si Ian ang ampon." Masasalamin ang lalim ng pagtanggap nila sa kanilang pagkatao bilang mga anak ni Nora. Isang biro na puno ng pagmamahal at isang pahayag na tila nagsasabing, "Totoo man o hindi sa papel, anak kami ng superstar sa lahat ng paraan." Sinundan ito ni Matet ng seryosong pahayag. "Ayaw na ayaw po niya na sinasabihan kaming ampon. Never po niyang ipinaramdam sa amin iyan." Dito pa lang ay mababanaag na kung paano niyakap ni Nora ang kanyang papel bilang ina. Walang pagkakaiba, walang bahid ng pagkiling, at higit sa lahat, walang pinipiling minahal. Habang nagdadalamhati ang buong bayan sa pagpanaw ng isang alamat ng sining at pelikula, may isang tahimik ngunit makapangyarihang kwento ang nabubunyag, kwento ng isang inang hindi lamang tumindig sa harap ng kamera, kundi isang inang sa bawat araw ng kanyang buhay ay tahimik na gumagawa ng kabutihan, nagmamahal ng walang kondisyon at tumatanggap ng mga anak na hindi niya isinilang, ngunit buong puso niyang piniling arugain. Ang kwento ng pag-aampon ni Nora Aunor ay hindi simpleng istorya ng pag-aaruga. Isa itong testamento ng pagiging tao, ng pag-ibig na lampas sa kadugo, at ng isang uri ng pagiging ina na bihira nating masaksihan. Habang patuloy nating inaalaala ang kanyang kontribusyon sa sining at kultura ng Pilipinas, hindi rin dapat makalimutan ang mas personal, mas tahimik, ngunit napakahalagang papel na ginampanan niya bilang isang ina, isang huwaran, isang ilaw, at isang tahanan para sa mga batang minsang itinuring ng mundo na wala ng lugar sa lipunan. At ngayon, sa huling pahina ng kanyang kwento, ang pinakamalakas na boses ay hindi mula sa entablado, kundi mula sa puso ng kanyang mga anak. Ang sabi nila, si Nora Aunor ay hindi lamang superstar ng bayan, siya ang superstar ng kanilang mga buhay.